Ganito pala kabilis alisan ng laman ang bangus kapag irerelleno. For today's video nga, ang lulutuin naman natin ay isda. Rellenong bangus nga pala ang lulutuin natin ngayong araw. At dahil nag-crave nga ako sa rellenong bangus ay maaga pa lang pumunta na kami dito sa may palengke ng Tanza. Kailangan kasi natin itong dahon ng saging para mas bumango pa ang ating rellenong bangus. Bawal daw magtingi sa dahon ng saging kaya ganyan kadami yung nabili ko. Sumunod naman ay naghanap kami ng bangus, yung medyo malaki-laki na nga ang pinili ko. At dahil first time ko nga lang gagawa ng rellenong bangus, amaze na amaze talaga ako kung paano alisin ni Kuya yung pinakalaman ng bangus. Siguro nga ay madali lang itong gawin kapag ka talagang sanay na sanay ka na. Ginagawa nga ni Kuya ay sinusundot-sundot niya ng dahan-dahan yung pinakabangus. Ito daw yung way para daw humiwalay yung balat sa pinakalaman. Binali rin ni Kuya yung pinakabuntot para humiwalay, tapos piniga na niya at doon nga ay lumabas na yung pinakalaman ng bangus. Nakaka-amaze nga dahil humiwalay talaga yung laman ng hindi nadudurog. Nakakatuwa nga dahil dito nga kay Kuya ay walang additional sa pagrerelleno ng bangus. Ba kasi ay merong talent fee kung tawagin at nagpapa-additional pa sila. Dito ko na nga lang huhugasan sa may labas ng bahay dahil sobrang lansa talaga nung amoy ng bangus. Hinugasan ko na nga lang muna gamit ang aming nawasa para mawala yung amoy ng bangus. Dahan-dahan ko nga lang palang hinugasan etong isda para maiwasan ang pagkadurog. Ganito pala ang itsura ng pinakabangus kapag wala ng balat. Sobrang matinik nga ito kaya kailangan pa rin natin alisin ang pinakatinik nitong bangus. At ganito naman yung itsura ng bangus kapag wala na ngang laman. Ihahanda ko naman nga etong ipapalaman natin sa rellenong isda. Carrots at red bell pepper nga pala ito at ito nga pala ay tira pa nung nakaraang taon. Ko kasi itong carrots at red bell pepper sa Morcon tapos meron pang sumobra. Mabuti na lamang nga at hindi nasira at may magagamit pa nga ako para sa aking rellenong bangus. Kung wala naman kayong carrots at red bell pepper ay gumamit na lamang kayo ng frozen mixed vegetables. Nagdurog na nga rin ako nitong sibuyas na gagamitin natin mamaya sa pagprito nitong mga palaman. Kailangan din natin ng bawang kaya naman nagdurog na rin ako ng kaunting bawang. Hindi nga makukumpleto ang relleno kapag walang pasas kaya naman nagpabili na nga ako at 25 pesos lang ay ganito na kadami. Sobrang sarap nga papakin itong pasas, mga mamshi, at napakatamis nga at medyo maasim-asim pa. I-ready ko na nga ang ilang ingredients ng ating rellenong bangus at kailangan din pala natin dito ng giniling na baboy. So, bago nga ang lahat, papakuluan muna natin etong laman ng bangus para naman matanggal natin yung mga tinik nito. Napakasakit kasi kapag natinikan ng isda na to kaya naman kailangan talaga ay maalis natin yung mga tinik na malalaki. Naalala ko nga dati nung natinik ako nito parang mabubura na ako sa planetang Earth. Charing. Saglit lang naman natin itong pakukuluan at huwag masyadong i-overcook. Rin lang natin ito magkabilaan para equal yung pagkakaluto. At kapag napansin mong luto na nga, iahon mo na kagad yan sa may kahirapan. Ayun na nga at magisa ng ating pampalaman sa rellenong bangus. Sabayin mo na nga ang pagigisa ng bawang at sibuyas at hindi naman yan magrereklamo. Tapos nga, ilagay na natin etong ating giniling na baboy. Pinaghalo ko nga yung delata na giniling dahil medyo kakaunti nga yung giniling ko na nabili. Antayin nga lang natin maluto ang giniling hanggang sa mag-translucent at magmantika ito. Saka naman natin ilagay etong carrots at red bell pepper. Sobrang bango nga ng palaman natin dahil sa red bell pepper na nilagay ko. Hindi ko na nga pala naipakita sa inyo pero naalisan ko na nga pala ng tinik etong laman ng bangus. Pag naluto na nga ang palaman, saka naman ilagay etong ating pasas. Saka maglagay ng mga pampalasa katulad ng asin, paminta, paprika. Naglagay rin ako ng konting cayenne powder para may konting sipa ang ating rellenong bangus. At hindi mawawala ang asukal pampabalanse ng ating niluluto. Gumamit nga rin pala ako dito ng itlog para maging makapit ang ating palaman sa loob ng bangus. Ang mangyayari kasi ay maghihiwa-hiwalay yan kapag di mo nilagyan ng itlog. Add nga lang pala ako ng Knorr seasoning para sa added flavor. Habang pinapalamig ko nga ang ating palaman ay saka naman ako nag-marinade nitong ating bangus at nilagyan ko lang ng toyo at nitong lemon. Makalipas nga ang isang oras ay na-marinade ko na nga rin at sakto nga na malamig na rin etong fillings ng ating relleno. Sa mga puntong ito ay magpapalaman na nga tayo ng ating rellenong bangus. Medyo struggle lang talaga sa paglalagay ng palaman dahil medyo masikip nga ang bangus. Tignan nyo naman etong rellenong bangus at napakalaki nga. Dahil first time ko nga lang gagawa nito, eh pumalpak talaga ako at hindi ko talaga expect na sobrang laki nitong bangus at hindi na nga halos magkasya sa aking lutuan. Kaya ang ending, mga mamshi, nadurog ko ang ating unang relleno. Talaga namang na-stress ang relleno ko at pati ako eh sobrang na-stress dahil sa ganito nga ang itsura. Dahil mapilit nga ako, mga mamshi, nagpunta ulit ako ng palengke ng Tanza para bumili ulit ng dalawang bangus. Dito nga ay katamtamang sukat na lang ng bangus ang pinili ko. Mabuti na lang ay meron akong sobra na palaman ng rellenong bangus at makakagawa ulit ako. Dito nga sa nabilhan namin ay merong additional na 20 pesos para sa pagtanggal ng laman ng bangus. Fast forward, mga mamshi, na-marinade at nalagyan ko na rin ng palaman etong ating pangalawang batch ng relleno. Nag-search na nga ako kung paano ang tamang pag-flip nitong ating relleno para hindi madurog. Kailangan pa din natin ng dahon ng saging na kasing laki ng ating kawali. Dapat pala kapag magluluto ka ng ganitong relleno ay sakto lang yung sukat sa kawali mo para maiwasan ang pagkadurog. At ganito pala ang tamang pagbaliktad ng relleno, kailangan ay hawakan mo sa magkabilang dulo ng dahon ng saging. Pagkatapos nga ay dahan-dahan ko lang itong inisod. Mamaya ay mabilis lang din siyang iahon. At ganito naman kapag iaahon mo na ang relleno para maiwasan ang pagkadurog. Kailangan nga ay nakasuporta pa rin ang dahon ng saging para hindi madurog ang ating relleno. Struggle is real, mga mamshi, kapag nagluto ka nito, pero sobrang worth it naman ng lasa. Ganito nga yung masarap lalo na sa mga handaan, talaga namang mapapa-unli rice ka dahil sobrang perfect ng lasa.